Wala na diya ba? Silip pa daw. Wala? Napa? Agoy, muraga puti-puti na jud ni ba. So, ito na nga po, mga kabebe. So, may mga nakikita tayong kumikinang-kinang. So, ayan po. Tingnan nyo naman, oh. Tas, dito na part, <laughs> lumabas na yung mga iba. O, yan. Tas, tignan natin dito po sa loob. Yan po. Medyo matagal-tagal din po tayong hindi po nakapulot ng mga ganitong itlog, mga kabebe, yan. Wala, parang dumami <laughs> po talaga siya. Ay, my goodness. Namiss ko tuloy yung ganito, mga kabebe. Yan oh, tignan nyo oh. Pagpasok na pagpasok is nakikita mo na talaga kahit papaano ay may nakikita na po tayo. Hindi po katulad dati na halos wala po tayong nakikita sa kulungan. Yan po oh. Ay, thank you, Lord. Kahit papaano ay makaharvest po taw ginagmay ngayon ani. Uy, matagal-tagal din po tayong hindi nakapag-harvest nito. So, epektibo siguro <laughs> yung kuan, yung gamot, ay, yung vitamins na pinainom ko po sa mga alagang itik ko. At siguro hindi ko din po kuan, siguro din baka buwanan na din po talaga nila na mangitlog. Pero yun nga, para hindi ma-short itong itlog. <laughs> Char. Hala, uy, may mga itlog na talaga. <laughs> Medyo marami-rami na po talaga silang itlog, mga kabebe. Nakakatuwa naman, uy. Yan. Eh. Excited na excited talaga ako. Ito yung excited na excited ka <laughs> hapon pa lang. So ngayon, may mga puting ginto na po talaga tayong napupulot. Tas ang puti-puti ng itlog nila, uy. Ala, uy. Wala na, nibago talaga ako, mga kabebe, sa mga itlog ng mga itik ko ngayon. Kasi nga eh, ilang buwan din na hindi talaga ako ay mag-iisang buwan na din po kasi nangitlog yung mga alagang itik natin nung mga nakaraang buwan eh. Ng Limang tray. Yun lang sa ilang itik na mga ilang heads po ng mga itik natin, yun lang yung naitlog nila, limang tray, kasi nga yung area nga na pinaglagyan natin is wala po talagang ka tubig-tubig. So yun nga, bagsak na bagsak po talaga yung egg production kasi pag sobrang init po talaga naman po kasi, mga kabebe, naapektuhan po talaga yung egg production po talaga ng mga alagang itik natin. Pag ganito nga, yun nga, maganda po talaga itong mga alagang itik is waterfall po talaga yung kailangan nila niya. Yun, nagka-problema nga tayo. So ngayon nga, yung sabi kong nagmumolting yung mga alagang itik natin, is oo, nagmumolting siya, mga kabebe, pero hindi siya worse na pagmumolting stage, kundi ay yun nga ang sinabi ko sa inyo, dalawang klaseng stage po yung pagmumolting kasi ng mga alagang itik natin. Either is yung sa may giliran lang nila, mga kabebe, or sa may dibdib, yung ganyan is hindi po masyado tayong mabahala. Tapos yung kung sa pakpak naman po talaga yan na part, tas yung lahat sa dibdib at sa may buntot, pag yan magsabay-sabay po talaga, mga kabebe, is malaking problema po talaga. Yan po yung pinaka-worst, mga kabebe, na halos abutin po tayo ng 3 buwan bago makarecover po itong mga alagang itik natin. Pero ito din po yung nakaganda, mga kabebe, pag yung mga alagang itik natin is dumalaga. Kasi nga po matibay pa nga po yung balahibo nila. Kaya okay lang po yun, mga kabebe. So ang nangyari is ang dito lang po sa katawan nila, mga kabebe, ay yun nga, sa dibdiban lang po talaga yung tawag nito, yung mga balahibo na nalalagas. So yun nga po, mga kabebe, dito nga po yung body ko. So yun nga, mamumulot tayo ng <laughs> itlog. Siya lang yung <laughs> siya. Sige buddy, pamunit buddy. Kay para mahibaw-an nato kung pila ka tray. Pero mas dagan-dagan karon kumpara gahapon. Oh, yan mga itlog. Oh, ito po yung body ko, siya po. So yung alaga, yung mga itik namin is doon namin linagay. Pag ganun, mga kabebe, pag nangingitlog na po yung mga alagang itik namin is hindi na po talaga, yung hindi ko po sila masyadong ginagalaw na po talaga. Hinayaan ko na silang kahit sobrang kalat. Yun po yung maganda po talaga pag malawak yung area natin, mga kabebe. Nakakagalaw po ng Tuluyan itong mga alagang itik natin na hindi na natin sila kailangan na ilakad ng ilakad para hindi po nai-stress. So yun nga ay, oh, <laughs> ti, dagan na ng itlog gapon, gamay king itlog gapon, no. Ito din po yung asawa ng buddy ko. So, oh, masayang masaya siya, mga kabebe. Kasi nga po ay kahapon nga po ay dalawa kaming namulot. So ngayon, ito na yung asawa niya, ay asawa niya. Kahapon nga pinag-uusapan nga namin na <laughs> yun nga, itlog nga lagi naming pinag-uusapan. So ngayon po ay diri na diretso ti kay Planggana. Diri. At yun nga, sobrang saya nga namin kasi nga tingnan mo naman, oh. Medyo matagal-tagal po tayong hindi nakapulot. So ngayon, mamumulot na po talaga tayo ng mga <laughs> puting gindo. So tingnan nyo naman, oh. May napadyud tayo muta ani. <laughs> At yun nga po, mga kabebe, ang saya nga po na ganito na kahit nagmumulting yung mga alagang itik natin. Pero in fairness, mga kabebe, sa ngayon is hindi na po masyado katulad ng dati. So, yung ate, yung grabe na dyan sino. Mga bebe, may napulot na po tayong isang tree sa ngayon. O, napabadi oh. Kana, kuha ang kaning tawag ani. So, yan. Medyo okay-okay na po yung pan natin ngayon. Murag, o, tignan mo, oh. Ah. Mulot jud ti nati oh. Tapos ugma mag-vitamins na po to sa itik tin oh. Vitamins na naman tayo. May na lang kay si Jan Jan giakutan tag ka ng uhot. Maka ay, palitan ko, palitan na din nato ni feeds.
Kapit na nabaganting
Kalit lang din sila kadaghan oh. So, yan na nga po, mga kabebe. Ang saya-saya mamulot ng puting ginto. Ito, Mang! Mang! Kita mo at itlog ito ay. Umado. Kati na dua. Di kalman may dua ka tre tatani nagado pa jay. Kasla tal duang bas feeling ko mga upat ni katriron. Oh, mashallah. Nag kuan ba yan ni? Tao nang nangarol ba ini angkol? May kay sa dughan ra. Kay kung magsabay tanan dughan og pako, agoy sure jud ko ani nga di jud ni ang mga kuan ani kay ni apil na tong mga itik na to yung mga kuan ba.
Kani dagha kuan ni ba kay daghan pa kay tagak gapon tulog ra ako nakita dito sa kan gapon.
Itlog na jud ni sila. Ba, yun lang yung pasta pasagda lang sila katag lang. Napa ba'y tubig karon di, angkol?
Oh, daghan nagdiha ko di.
Dili na mawalang tubig.
Di na mo.
Dagan pa makaon sa inyo, angkol? Nakita dito dapit sa ubos ay taas.
Oh, dito kay may tubig man dito gapon.
Tubig man gud diya ba? Kaning diri jud oh, wala jud na napastulan din na.
Ano likod?
Oh. Way, grabe liki.
Paano diha si kana Alvin?
Liki kayo eh.
Wa pakalusot yung tubig diri.
So yun nga po, mga kabebe, hindi lang po ako yung masaya kundi buong barangay. <laughs> Agay, makapadawat na dyan tanig ka ng dollar. So yan na, mga kabebe, yan oh. Tignan nyo. May tatlong tray na po tayo, mga kabebe. Kasi nga kahapon is dalawang tray po yung itlog natin. So, isang tray na po ito, mga kabebe, yung tinaasan niya. Bali tatlong tray kahapon is dalawang tray yun kahapon eh. So ngayon, may isa na ditong kuan natin tumaas. Tapos dito pa sa loob, meron pa din po, mga kabebe. So yan. Murag lami kay mamunit og kanang itlog ba di basta inani daghan kayo. Magwilo niya itong itik ba di ah, naa jud ni sa 20 ka 3. Oh, so yun nga po, mga kabebe, oh, patuloy pa din po tayong mamumulot ng puting ginto. Saan mo ba makikita ang puting ginto? <laughs> Siyempre, marami pong puting ginto dito sa Pilipinas, pero kung pupunta ka din po dito sa probinsya namin, dito mo lang din po yan makikita sa Bukidnon. Yun nga po, mga kabebe, yan. So, tuwa na, mga <laughs> kabebe. Ala, oy. Ala, oy. Ala, sobrang saya ko po talaga, mga kabebe, kahit hindi pa po napupulot lahat ng mga itlog natin. Pero dalawang tray na. <laughs> Duha naka-tray to daan ang iyang gitaasan niya. Napadiri ay. Meron pa dyan. Ala, tatlong tray po yung tinaasan yata ng mga alagang itlog ko. <laughs> Alagang itlog ko, alagang itik po natin, mga kabebe. So yun nga. Agoy, oy. Ka-OA jud na ako, kabibi, no, pero hindi, sobra ko po talagang masaya lang po talaga ako kasi nga tignan mo, di ba, unsa man ba di mo ikasulti sa pagbantay sa tong itik? Nakaitlog ra jud. Dugay-dugay ta wala ka po nitong itlog, no?
Ay, dugay.
Dugay, no? Bulan pod. Ala, karon pa jud nakaitlog among itik. Ito talaga yung sakit ng itik namin, mga kabebe. Pag kung kailan na wala na tayong makukuha ang pagkain sa gapang itlog. Pero okay na na oy. Yung isang itlog ngayon, mga kabebe, dito po sa Bukidnon area, lalong-lalo na po dito sa Valencia is 9 po yung isa ng itlog po ng itik. Hindi ko po alam bakit ang mura-mura na ang mahal-mahal ngayon ng balot. Kung mura ang kuan bitaw, kaning bitawng itlog, perti pong mahala sa balot na bibili nila. Dito po sa amin, mga kabebe, is wala po talaga dito sa Bukidnon. Wala po talagang masyadong gumagawa or nalaman ko na gumagawa po talaga ng itlog maalat po ng itik. At yun nga yung gusto ko ding aralin po. Kung yun nga, yung mga diskarte na ganun, ana ba di para salag-salagan nila. Na para ugmay lang itlog diri ra jud ni sila, dili na magkalat-kalat. So naparito ba di tanawa dagmayo. Ya, napay mga nasa laag guro diya.
Wala na. Ay, salamat Lord, nakapaitlog. Pwede, pila ka mo katong itlog sa itik karon? Oh. 5 ka 3 mga kabebe. Kulang po siya ng dalawa para mag 5 na 3. So ang ay nakitan po ng itlog natin is halos tatlong 3 po yung inakyatan po mga kabebe. Imagine mo po yun mga kabebe. Ganun po kataas. <laughs> Ganun yung tingnan mo. Oh. Oh, tatlong tray agad yung tinasan niya. Ang taas-taas po ng inakyatan po ng alagang itik natin. So, sige na ba diya? Balay ah. So, yun nga po mga kabebe. Nakapulot nga po tayo ng mga puting ginto. Bali. Bahulog na ba di? Iraw na. So, yun nga. Dadalhin na natin yan sa bahay. So, mamaya may ibibili na po tayo ng feeds. Ibibenta ko po ito sa buyer ko po mga kabebe at sa ganun ay makabili po tayo ng tawag nun, <laughs> makabili po tayo ng feeds at sa ganun ay may pakain po tayo sa mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, may napulot nga po tayong mga puting ginto po talaga. So ganun po kadali mga kabebe magpaitlog ng itik kung yung area natin is freerange lang din. Yun nga, nakaitlog yung mga alagang itik natin ng ganun kahit nga po ay hindi po tayo nagpapakain ng feeds. So, yun nga po mga kabebe, mas maganda pa din po talaga na sabayan po talaga natin ng kahit pa konti-konti lang po talaga na feeds at sa ganun ay para makaitlog po talaga yung mga alagang itik natin. Kasi kung ano lang kasi yung naibibigay ng area is doon lang din po talaga tayo nagbabase sa egg production. At yun nga po mga kabebe, bukas nga ay obserbahan po natin kasi ay hindi po talaga natin din alam na yung mga nangitlog talaga is kasali na din po yun yung mga isang taon ko na nag-itik. Pero ito po talagang itlog ngayon mga kabebe, nasa 90% sure po talaga ako na itong mga itlog na ito ay ito po yung mga itlog na 7 months po natin na mga itik. So bukas po ay malalaman po natin, siguro ay umepekto po din po talaga yung vitamins na pinainom natin sa kanila. At sana nga po mga kabebe ay tuloy-tuloy nga po yung egg production po ng mga alagang itik natin kahit hindi po siya magbilog itlog, basta at least po ay may napupulot din po tayo kahit papano. At yun nga po mga kabebe, abangan nga natin bukas ulit kung tataas ba yung egg production or mag-i-stay ba or bababa ba. At yun nga po mga kabebe, ako ay excited na din po akong malaman kung ano nga po mga kabebe. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.